Sure. Huli. Huli. Hinila na, mga idol. Ayun, oh. Ayun, oh. Galing humihila. Lumalaban. Lumalaban. Oh, ayun, oh. Makalapsaw na. Ayun, oh. Dito ka na. Come to Papa. Ayan na, ayan na. Sa gilid na. Halika na, oops. Halika rito. Come to Papa. Oops. Oh. Ayan naman, mga idol, oh. Oh, pangalawa. Nandito sa pwesto na to. Yan, mga idol, oh. Yun, hinila. Oh. Ewan kung roho o silver. Mahirap lang masabit. Ah, roho. Maliliit yung roho. Pwede na rin, oh. Ay, silver. Silver ba roho? Ah, roho. Ito, mga idol, oh, roho.
Nice.
Ayan, nakaisa na po tayo, mga idol. Ayan oh, nagnguso-nguso dyan, oh. Boss, ayan oh. Ere oh, mga nagnguso-nguso lang.
Yun, hinila. Hinila, mga idol, ayun, oh. <clears throat> Hinila. Ayan, oh, pangalawa natin, mga idol, roho. Ayan, kulang mangilo na yata. Kulang mangilo. Ayan, pero medyo maliit-liit pa. Roho. Ala, tsatsagay ni roho. Maganda naman yung size eh.
Pwede na.
Hindi makikita, bulig. Ano, malabo. Roho lang ang maghataw. Wala, madalang. Wala pa ako nakikita eh. Mamaya-maya siguro, tanghali, ano? Yun, hinila na naman, oh. Sapul, mga idol, layo. Roho-roho muna tayo. Ayun, oh, tumatalon pa, oh. Dito ka na. Ayan, mga idol, oh. Palapit na ang ating huli. Ating roho. Roho Republic. Yun, oh. Pangatlong huli natin, mga idol, oh. Yung lakas. Lakas humila. Kaliit naman. Mga saktong size lang to sa pwede na to pasigang pa. Nasa palayan ng mga idol yung isda. Nakatuyuan sila rito. Nung bumaha kasi, napuno ng tubig lahat yung paligid dito. Kaya andito sila sa ano. Pangatlo natin, mga idol. <clears throat> Ayun, oh. Pwede na. Oh, goods. Hindi pala naka-on. Tilapia huli natin, mga idol, oh.
Pinindot ko, hindi siya nag-on ngayon lang. <laughs> Ay nako, goods naman. Nakahuli tayo ng tilapia, mga idol.
A few moments later.
Ay, pang umangat. Pwede na. Huli, mga idol. Yan oh, lakas. Yan oh. Huli, mga idol. Sana maangat. Masukal pa na may gilid. Yan, mga idol oh. Oh, shoot. Silver.
Sana all.
Paangat muna. Yan oh. Thank you, Lord, oh. Dito tayo. Ito muna tayo. Abang-abang lang tayo, mga idol. Abot. Aba. Natsambahan, mga idol oh. Halayo. Halayo mo, ilang meters yun. Nadali natin yung silver. Mababa doon sa gilid. Lakas ng tsamba natin, mga idol ah. Hindi ko alam ang tatamaan nyo. Lalim pa ng binaba natin, mga idol.
Ayan oh. Nakachempo tayo. <laughs> Nakachamba. Ayan oh, silver oh. Taas yung pwesto ko mga idol. Napakalayo.
Nice.
Hirap ng daan. Ay, oh, dulas. Lakas ng chamba. Oh, nakachamba. Oh, di ba? Pinabagsakan ko siya ng bala. Inabot naman. Yun. Sulit ang chamba, mga idol.
A few moments later.
Yun. Kumakatok. Huli. Makakalapak sa katawan. Ayan mga idol, huli. Nakachempo na naman. Ayan na. Silver mga idol. Ayun oh. Ulo. Kaya pala hindi makalaban.
Oh my God! Wow!
Silver na naman mga idol. Alright. Thank you Lord. Lilipat na ako. Pag isang putok, lipat. Lumalayo agad eh. Sasalubungin naman natin sila pagka nakita natin, ay spot natin mga idol. Sige mga idol. Ayan mga idol, palapit na siya.
2,000 years later.
Hihintay-hintay ko lang. Ayan lang oh, yung tapat na yan. Oh. Lagi, angat. Pinapanood ko muna mga idol ah.
Sure. Huli. Huli. Hinila na, mga idol. Ayun, oh. Ayun, oh. Galing humihila. Lumalaban. Lumalaban. Oh, ayun, oh. Makalapsaw na. Ayun, oh. Dito ka na. Come to Papa. Ayan na, ayan na. Sa gilid na. Halika na, oops. Halika rito. Come to Papa. Oops. Oh. Ayan naman, mga idol. Oh, pangalawa. Nandito sa pwesto na to.
Sana all.
Yan, mga idol. Apat tayo na silver dito sa spot na to. Tsaka yung mga roho nating nahuli. Ito, mga idol. Init. Lagay ko na sa cooler. Yan o, halos mapuno-puno yung mini cooler natin, ah. Maliit lang kasi to. Pero sulit na. Oras na makasibat na. Basahan. Punas. Yan, thank you, Lord. Magandang tanghali. Ayan, mga idol, ito yung huli natin, oh. Oo. Ito yung nahuli natin sa gawin ng Kandating. Oh, ito, oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ako. Anim. Pampito. At meron tayong bonus. Ang hinahanap ng lahat, ang hinahunting ng lahat, tilapia. Ayan, mga idol, ito yung biyaya natin ngayon. <laughs> Ay, nakachempo, naka-jackpot tayo. Kung hindi lang tayo may tiyanggi, dapat marami-rami pa yan. Eh, oras na kasi, magliligpitan na, mga idol. Oh, sige, mga idol, thank you very much sa panonood. God bless everyone. Thank you, everyone.